Barkada na naman. Baka napapabayaan niya na yung pag-aaral niya, ah.
Ito, ikaw na nang tumawag kay Jeboy. Para naman mapagsabihan mo.
Busy ako sa pag-aaral. Gagraduate na ako.
Ang gawin mo, tawagan mo yung pamilya mo. Sabihin mo sa kanila yung totoo na wala ka ng trabaho dito.
Oh. Nandito tayo. Ah, kanina ko pa tinatanong kung kanino sasakyan to, ayaw niyo akong sagutin.
Tagal naman sumagot si tatay.
Oh, Enzo.
O tay, kamusta dyan tay?
Ah, okay naman ako dito, nak. Kumusta nga pala kayo magkakapatid?
Ah, tay, okay na naman kami. Eh, may ba tayo tay? Baka pwede mo naman ako padala ng pera oh, para naman makapag-celebrate ako ng birthday ko.
Nga pala, no, birthday mo na. Ah, sige, magpapadala ko. Nga pala, kumusta naman si Jeboy? Kumusta yung pag-aaral niya?
Eh, tay, andun yata sa barkada niya eh.
Barkada na naman. Baka napapabayaan niya na yung pag-aaral niya, ah.
Eh, tay, ikaw na nang tumawag kay Jeboy. Para naman mapagsabihan mo. Basta yung pera tay, ah, huwag mo kalimutan ah. Padalan mo ako para naman masabihan ko yung mga tropa ko para naman makapag-inom kami. Tatay, gawin mo ng 50K para walang bitin.
O sige na. Kaya mo, at gagawa ko ng paraan yan.
O sige tay, mamaya na lang ulit tay ah. Puntahan ko muna girlfriend ko tsaka yung mga barkada ko.
O sige na, mag-ingat kayo dyan, ha.
Oh, Marlon! Hindi ka pa ba uuwi?
Marami pa akong gagawin eh.
Ano ba? Tapos na yung duty, oh!
Mo, Eden, kailangan ko to eh. Kailangan kong, ano yung kumita ng extra para mabigay ko yung pangangailangan ng mga anak ko. Pamilya ko.
Ang sipag mo naman. Kapag ikaw, ha, yumaman. Pero sige, mauna na ako sa'yo, ha?
Sige, kasi kinuha ko kay ma'am yung mga trabaho para kumita naman ako ng extra. Sige, muna ka na.
O siya, basta tandaan mo, ang katawan kailangan din ipahinga kasi pag na-overfatigue ka, baka ikapahamak mo yan. O siya, bye-bye na.
Ang OA nito.
Bahala ka dyan.
Hirap naman ito.
Aga pa naman eh. Tawagan ko muna ito si Jeboy.
Uy, si tatay tumatawag. O tay, napatawag ka.
O Jeboy, kumusta nga pala yung pag-aaral mo? Sabi ng kuya mo, palagi ka doon nandun sa barkada. Puro ka ata tambay ginagawa mo eh.
Eh tay, Kaya naman lagi ako wala sa bahay, alam mo naman, di ba? Busy ako sa pag-aaral, kaya graduate na ako.
Oo nga pala, no? Graduating ka na. Ano bang gusto mong regalo ko sa'yo sa graduation?
Atay, kahit motor na lang para pares kami ni Kuya Enzo. Para may service na ako kahit saan ako magpunta.
O sige na, huwag kang mag-alala. Gagawan ko ng paraan yan. Yan ay riregalo ko sa'yo.
Basta sige, tay, maraming salamat ha. Ingat ka dyan.
Ikaw din ha, basta mag-aaral ka mabuti ha.
Oo naman, tay.
O sige. O ma'am, tinatawag niya daw po ako. May papagawa po ba kayo? Si, tama-tama ma'am. Kailangan ko ngayon ng extra eh. Kasi baka magtampo yung panganay ko eh. Hindi pa napapadala ng pera.
Actually, Mr. Marlon, hindi yun yung rason kung bakit kita pinatawag ngayon. Sa totoo niyan, lubog sa utang yung kumpanya natin. Naloko ako ng business partner ko and kailangan na ipasara ko na tong company.
Teka lang ma'am. Eh, paano kami ma'am? Mawalan po ba kami ng trabaho?
Huwag kayong mag-alala. Sasagutin ng company yung plane ticket nyo pauwi ng Pinas. Wala kayong poproblemahin.
Ang laki ng problema ko ma'am. Sa akin umaasa yung pamilya ko eh.
Pasensya ka na talaga, Marlon. Kaya lang, hanggang plane ticket lang talaga kaya ko ibigay sa'yo eh. At isa pa, yung sasahurin mo, di ba? Nag-advance ka na ng 2 months. Kaya wala kang makukuha. Pasensya na talaga.
Sige ma'am.
Uy, ito, bagay na bagay ito sa anak ko. Oh. Tsaka ito, bagay na bagay ito sa asawa ko. Oh.
Oh, ikaw pala.
Oh, ano? Kamusta ang in-applyan mo?
Wala pa rin eh. Tagal ko na naghahanap. Di pa rin ako matanggap eh.
Sabi ko naman kasi sa'yo eh. Kung ako sa'yo, umuwi ka na lang ng Pilipinas.
Kailangan ko si. Alam mo naman, mga anak umaasa sa akin eh. Paano kaya kung mag-TNT na lang ako?
Mag-TNT. <laughs> Eh, gusto mo ba makulong dito, ha? Eh, alam mo naman na lahat ng mga TNT dito na kababayan natin, kinukulong nila. Eh, mahirap na. Kung ako sa'yo, umuwi ka na lang ng Pilipinas. Ganito na lang. Ang gawin mo, tawagan mo yung pamilya mo. Sabihin mo sa kanila yung totoo na wala ka ng trabaho dito. Sigurado naman na maiintindihan ka nila kasi nung may trabaho ka naman, nagpapadala ka naman sa kanila ng suporta, di ba?
Siya.
O siya, pag-isipan mo yung sinabi ko, ah.
Sige. Pahinga muna ako ah. Ako muna.
Sige.
Hello, Charles?
O, Tay, napatawag ka.
Kumusta kayo dyan?
Okay lang naman, Tay. Medyo busy lang sa trabaho. Eh, ikaw, Tay, kamusta na dyan? Minsan ka lang tumawag sa amin, ah. Anong balita sa'yo?
Yun na nga eh. Nak, may aaminin ako sa'yo. Wala na kasi akong trabaho eh. Yung kumpanya na pinagtatrabaho ko dito, nagsarado eh. Malamang, pauwi na ako na. Nak, pasensya ka na ah. Kasi wala akong ipon eh. Wala akong madadalang pera pa uwi.
Tay, ano ba naman yung iniisip mo? Eh, lahat naman, di ba? Lahat sa'yo nanggagaling yung pera na nakukuha namin magkakapatid. Huwag mo nang isipin yung ipon na yan. Ang mahalaga, makauwi ka. Baka naman iniisip mo dyan, mag-TNT ka pa. Yan ang wag na wag mong gagawin, ha?
Sige anak, salamat ah. Kaya mo.
Ah, Tay. Nga pala, message mo agad ako kung kailan ka uwi para masundo ka namin magkakapatid.
O sige nak, kaya mo papaasikaso ko na sa opisina yung ticket ko para masabi ko sa inyo kung kailan ako uwi.
O, sige, Tay.
Ah, ingat kayo dyan ah.
Sige, Tay.
Atay, kamusta biyahe, tay?
Oh, ba't dito tayo pumunta?
Kalma ka lang, tay. Oh, sige na, pag-usapin mo si tatay.
Oh, nandito tayo. Ah, kanina ko pa tinatanong kung kanino sasakyan to, ayaw niyo akong sagutin. Ah, saan pala yung kuya mo?
Tay, si Kuya, dun sa loob. Inantay tayo.
Dito?
Oo.
Dito nagtatrabaho kuya mo? Ang ganda ng bahay ng ano ah. Pinagtatrabaho ng kuya niyo ah.
Tay, mas mabuti pa pumasok na tayo sa loob. Dami mo namang sinasabi. Tara.
Kaya nga, tay, tara.
Teka lang. Bakit dire-diretso tayo dito? Baka pagalitan tayo ng may-ari. Tsaka, bakit parang at home na at home ata kayo dito sa bahay na to?
Eh, syempre naman, Tay. Eh, pamamahay mo to eh.
Ha? Di ko kayo maintindihan eh. Ah, wala nga. Tagal kong nagtatrabaho sa abroad eh. Wala nga ako naipon eh.
Yun na nga eh. Hoy, kayo dalawa, saan na naman kayo galing, ha?
Doon lang kuya, nagpapawis lang kami.
Ah, kuya.
Kayong dalawa, ha? Pag puro barkada, asikasuhin nyo. Tsaka yung mga luho nyo, iwasan nyo, ha? Hindi porket nasa abroad si tatay, kaya niya ibigay sa atin lahat. Hindi porket pag humingi kayo, hindi makahingi si tatay. Hindi nyo ba alam na mahirap magtrabaho sa ibang bansa? Mahirap yung sakripisyo yung ginagawa ng tatay. Mahirap malayo sa taong mga minamahal. Ginagawa niya ito para sa atin. Kaya kayong dalawa, nakikiusap ako sa inyo. Baka pwede magtulungan tayo. Ikaw, Enzo, nakagraduate ka na, di ba? Tsaka may trabaho ka na. Mag-focus ka sa trabaho mo. Huwag puro barkada yung atupagin mo.
Apo kuya, pagiging ako sa trabaho.
Yan, dapat ganyan. Tsaka ikaw, Jeboy. Habang nag-aaral ka pa, pwede ka mag-working student. Di ba? Ganyan naman ginagawa ko eh.
Opo, kuya. Naiintindihan naman po kita eh.
So bilang panganay niyong kapatid, kuya nyo, ha? Magtulungan tayo. Kung may kailangan kayo, ako magbibigay sa inyo. Simula ngayon, lahat ng ipapadala ng tatay, kukunin ko. Magkakaintindihan tayo.
Ah, kuya.
Opo, kuya.
Hindi ko gagastusin yon. Iipunin ko yon. Kasi pag dumating yung panahon na kailangan ni tatay ng tulong natin, diba? Lahat ng pinagpaguran niya, yung pinaghirapan niya, may bibigyan natin kay tatay. May babalik natin yun. Diba? Paano tayo sa tatay natin? Ha? Inspirasyon natin yung tatay natin. Kaya kung kailangan, magtulungan tayo yung gawin natin. Ha?
Ah, kuya.
Asahan ko kayong dalawa. Ha?
So, sige, kuya. Papahinga muna kami.
Hindi. Magluto ka para masanay ka na. Ha? Para pagdating ng panahon, marunong ka na. Okay? Para matutuwa tayo sa tatay, marunong tayo lahat kumilos.
So, sige, kuya.
Ha? O sige, Enzo. Ikaw, maglaba ka na rin.
Sige kuya, may pasok ako, maliligo lang ako.
O sige na, sige na. Ako na bahala doon. Ha? Sige, boy.
Sige, kuya.
Totoo ba to, mga anak?
Nako tay, totoong totoo yan tay. Tsaka, syempre, kanina pa ba kami magmamana? E di sa'yo. Tsaka tama naman yung lahat ng sinasabi ni kuya sa amin tay eh. Na mga lalaki kami. Dapat di kami umaasa sa'yo.
Tsaka, tay, tama rin naman si kuya eh. Na kaya ko pala yung ganito. Para pag dumating yung panahon, kaya ko na yung sarili ko.
Tsaka, tay, alam mo, idolo kita eh. Bilang panganay mong anak, siyempre, tinularan kita. Kasi, alam naman natin, di ba? Maagang nawala si nanay. Pero, tinaguyod mo kami magkakapatid nang mag-isa ka lang. Kaya, Tay, alam namin yung hirap at sakripisyo mo. Kaya ayaw namin babaliwala yun. Para pag dumating yung panahon, makita mo lahat ng pinaghirapan mo.
Alam nyo, natutuwa ako sa inyo magkakapatid. Buong akala ko eh, pagdating ko dito, pare-parehas tayo maghihirap. Yun pala, may sorpresa kayo sa akin.
Ako, Tay, lahat kami nagtatrabaho na ngayon. At isa pa, yung kotse doon sa labas, sa'yo yun eh. Sa'yo nakapangalan yun.
Talaga, anak?
Oo naman, Tay. Eh, syempre, ngayon, diba? Mas gusto namin na namamasyal ka na lang, nagpapakasarap ka sa buhay kasi deserve mo naman yan eh. Bilang mabuting ama, para sa'yo talaga lahat ng to. Tsaka ikaw naman talaga gumawa nito eh. Kung di dahil sa'yo, di rin kami matututo sa buhay, di ba? Kaya, lahat ng meron ka ngayon, Tay.
Deserve mo yan.
Exactly! Ikaw, so, di ba? Ito yung anak mo, dating batugan, no? Ngayon,
Ngayon, ewan ko kung pipi na ata ngayon eh.
oh! Di ba?
Dati pa naman eh. Alam nyo mga anak, maraming maraming salamat ha. Alam nyo, proud na proud ako sa inyo. Manang-mana kayo sa akin.
Sige na, so, kiss mo si tatay. Total, ikaw naman lagi nakakamiss niya. <laughs> Oh, so, paano, Tay? Ah, mabuti pa, lumabas muna tayo. Para ma-relax ka naman. May pupuntahan tayo, di ba?
Oo! Maganda doon.
Yan, gusto ko yan.
Ay, ay,
Oo, tara na, tara na!
Uy! Uy, ikaw talaga.
Manang-mana sa'yo, di ba?